Magandang umaga po, mga kababayan. Alam niyo po, gusto ko pong ah, magbigay ng reaksyon at komento sa inihayag ni ah, Secretary of National Defense na si ah, Secretary Gibo Teodoro. Uh, this is about the treason and espionage. Uh, he called the Congress para po pag-usapan, talakayin ang possible amendment po ng batas na ito. Dahil daw po sa ngayon nga na nakikita natin na merong mga posibleng mga spies, spies ng China na nasa ating pong bansa. Yan po ang kanilang hinala. Kaya gusto niya pong ano, to have a Congress discuss about this law at uh, kung kinakailangan ay i-revise o i-amend para po ang uh, espionage law ay gawing applicable not only during time of war but even during time of peace. Yan. Yan po ang pinaka uh, sentro po ng kanyang panawagan sa atin pong Kongreso. Bago po tayo magpatuloy, mga kababayan, gusto ko pong uh, magpasalamat sa aking mga bago ko pong subscribers and, and followers. Maraming salamat po. Maliit lang po ang ating channel, mga kababayan, at uh, ako'y nagpapasalamat sa mga nanunood. Dahil kahit hindi po tayo, kumbaga, we're just a beginner at mal- maliit lang po ang ating bahay, ang ating channel, meron pong mga pailan-ilan na nanunood and I appreciate that. Maraming pong salamat sa inyong support. Alam niyo po, ah, hindi po tayo abogado. Isa lang po tayong simple at ordinaryong mamamayang Pilipino. Kaya when it comes po sa discussion, yung reaksyon na atin pong ginagawa or pagbibigay ng opinion, sinisimplihan lang po natin. No? I try to simplify dahil yun nga, <laughs> hindi naman po tayo expert sa batas. Tayo po ay isang ano lang, I'm just a typical Filipino, o simpleng tao. Kaya ang aking po mga reaksyon ay ginagawa ko pong simple. Ang target ko po para po sa ating mga ordinaryong kababayang Pilipino. Hindi po ang mga <laughs> mga highly educated na mga Pilipino. Ayan po talaga ang aking target dito. Magbahagi po ng mensahe. Ito po ay nakasentro sa mga uh, kababayan po nating uh, layman, mga taong simple lang.
And I'm trying to explain po sa abot po ng aking makakaya in a simple way para po maintindihan. Sana po patuloy niyo pong suportahan ang aking channel. Sana po'y uh, atin pong suportahan ang uh, katotohanan. Yan po ang ating pinaglalaban. Ang uh, kabutihan at katotohanan. Ayaw po natin ng fake news. Ako po ay concerned Filipino. Dahil alam ko po, especially po during the time of the past administration, nag-proliferate or dumami po ang mga ang mga peddlers po ng fake news and disinformation. And this is my small way of fighting fake news and disinformation. Para ano po, malabanan po natin ang mga Pilipinong nagpapakalat po ng mga uh, kasinungalingan at walang katotohanan. Ito lang po ang maliit na contribution ko para sa ating bansa. Mas marami po yung mga gumagawa ng mga kasinungalingan, mga D D S vloggers na mapanira, nagsisinungaling. Magaling po sila magsinungaling at manira ng tao, especially po yung kalaban ng mga Duterte yan. Binabanatan po nila kahit na ano-ano po ang kanilang sinasabi na wala namang katotohanan. Tayo po ay nasa panig ng katotohanan. Kaya ang intention po natin dito ay primarily para matulungan ang mga vloggers na nasa panig po ng katotohanan dahil kokonti po sila. Alam niyo po ito kasi itong mga vloggers na D D S, sila po yung nagsasabi ng kasinungalingan at marami po sa ating mga kababayan ang nauuto, nakukonfuse. Pag nanood po sila sa isang vlogger, parang yun na po ang kanilang balita. So, kung ano po ang sabihin ng vlogger na yan, let's say D D S vlogger, kagaya ng mga bayaderos, well, maniniwala na po. May mga ganun po tayo mga kababayan, na kung ano po yung marinig nila, yun na po ang balita, yun na po ang tama. Hindi na po sila nagsaliksik. Ako po, gusto ko pong tumulong para labanan po itong mga kababayan po nating walang magawa kundi maghasik ng kadiliman, magsiwalat ng mga kasinungalingan. Tayo po, gusto po natin maging maganda ang ating bayan, bumalik po ang uh, tindig ng Pilipinas, nakarespe-respeto, even in the international community. Wala, nasira po ang pangalan ng Pilipinas. Kaya gusto ko pong tumulong, mag-contribute para po sa ating bayan. Para once and for all, muli po nating maibalik ang magandang pangalan ng Pilipinas.
Dahil mahal natin ang Pilipinas. Alam nyo, marami po mga Pilipino ang uh, ano po, nauto. Marami po ang nabudol. Dahil dala na rin po ito ng mga mga vloggers na manluloko, na mga nagsasabi po ng mga kasinungalingan. At ito naman, itong si Kabayan, madali lang po mapaniwala. Marami po sa atin, ito po isang realidad, Mala, marami po sa ating mga Pilipino ang gullible. Madali pong mauto, uto-uto, madali pong ano, mabudol. Kaya ngayon, dapat imulat po natin sila sa katotohanan, sa tama. Huwag po tayong uh, uh, magpakalat ng mga kwento na walang katotohanan. Dapat ito po ay nakabase sa tama. Pawang katotohanan lang po ang sasabihin po natin dito. I support mga vloggers po, kagaya po nila Attorney Enzo Recto, Attorney Engineer uh, Toto Causing, sino pa ba yung ano? Marami po, marami na po nagba-vlog ngayon. Kaya sa panig lang po tayo ng katotohanan. Anyway, balikan po natin. Balikan po natin ang panawagan ni Secretary Gibo Teodoro na amyendahan ang ating batas, ang espionage law. Dahil sa ngayon nga po, nakapanghihinala, marami po mga spies. Pinaniniwala marami mga spies na nakapasok sa ating uh, bansa, sa ating lupain. At uh, hindi po nila ito uh, magalaw ang mga pinagsosospetsang spies dahil hindi po ito panahon ng giyera. Yan. Wala naman pong giyera na nangyayari ngayon. Kaya hindi po nila magalaw. Kaya mga kababayan, I think aminado po ako sa uh, panawagan ni Secretary Gibo Teodoro na amyendahan. Dahil uh, yun nga, hindi po natin ito magamit. Kagaya nga po ni ano, Alice Guo na suspected po na spy ng China. Pero wala po silang magawa. Dahil wala naman pong giyera na nangyayari. Dapat uh, makarating sa ating mga mambabatas, pag-aralan, pagdebatihan, kung uh, kinakailangan bang uh, baguhin, amyendahan ang existing uh, espionage law. What about you, mga kababayan? Ano po sa palagay nyo? Para po sa akin, nararapat lang na amyendahan ang batas na ito. Sana po'y uh, mag-iingat po tayo lagi. Kumusta po sa inyong lahat? Ipaglaban po natin ang Pilipinas. Marami pong salamat.